Hello, hello lovely people! Natatandaan niyo ba yung mga ipinakita kong mga seeds na itinanim nung winter? Eto na sila ngayon. Mga malalaki na. Yung iba namatay, yung iba hindi tumubo. Pero ito yung talagang sili na gusto kong palakihin, yung maanghang na sili na pangsawsawan. Tapos dito naman, ito yung mga itinanim ko na klase ng um, eggplant. So parang bahay kubo itong ating mga tinanim na buto. Okay. Ito yung um, eggplant na bilog. Ayan, na green. Green ba or white yon? Ganon. So, ito yung mga siling uh, maanghang. Mamaya lalagyan natin ito ng uh, vitamins. Okay, dito naman sa susunod natin ay papakita ko yung aking ampalaya. Nalaman ko na yung ampalaya pala kasi nagiging yellow yung dahon ng aking ampalaya. So, hindi pala ito dapat naka-expose sa sun ng matagal. So, hindi ko muna ito inilagay dun sa may uh, bintana namin. So, ayan na. Ganyan na siya kataas. At mukhang magiging bulaklak ito. Hindi ko lang alam. Hindi ko sure kung bulaklak yan. But eto na. Medyo malaki na. Okay. At ito naman ay isang klase rin ng uh, talong. Ito naman yung katulad ng talong na nakakain natin. Ayan, yung purple. Ayan. Hindi ko ito itinatransfer pa. Hayaan ko muna pang lalong tumaas. Pero marami ng dahon. Ayan, may mga tatlong dahon na kad, kada isang stem. Ayan. Meron na. Uh, ito yung nag-survive sa aking okra. Pero hindi ko alam kung lalaki ito. Ito yung okra na, kasi ang daming klase ng okra. So, hindi ito yung kamukha ng okra na bibili natin sa Pilipinas. Ayan. At dito naman ay ang napakaganda na dahon. <laughs> Okay. Ito ay napakaganda na, hula nyo kung ano ito. Ito ay upo. Ayan. First time ko na magtanim ng upo. So, ayan. Naging yellowish din yung dahon nito eh. Mukhang ayaw din ng matinding araw. So, ayan yung aking upo. So, bali tatlong puno. Ayan. Ito naman yung isang klase ng um, ampalaya. Ayan. Yung ampalaya din, iba-ibang klase din yun, ano. Meron yung uh, maliit lang at uh, meron naman yung mahaba, merong super green yung kulay. Kaya naging parang nasunog yung dahon nito na sobrahan sa exposure sa sun. Tapos halos mamatay na nga ito eh dahil um, nung nagbakasyon kami ay natuyo. So walang water, muntik na itong mamatay. Ayan, buti na lang nung diniligan ko ay nabuhay uli. Ayan. Tapos meron tayo dito na okra din ito, maliit pa lang. At ito naman, ayan o, ang taas na rin niya. Ito ay bataw. So magtatanim tayo dito ng bataw. So diba, hindi ko man makumpleto yung bahay kubo na mga gulay, pero meron tayo mga ibang gulay dito na sana naman ay mamulaklak at mamunga. Ayan.